O sa mga taga Laguna dyan, subukan nyo na itong bagong bukas at pinipilahan na silogan dito sa may Landayan Foodpark.
Tikman natin guys yung isa sa mga silog nila. Ito yung kanilang duck silog na for only 85 pesos. At may free bulalo soup na yan kasama. Ito yung kanilang duck, dinakdakan guys. Tikman natin. Solid, may mayonnaise. Maanghang siya guys. Tapos, sobrang lambot nung baboy. Tsaka ano, hindi siya nakakaumay. Wala siyang tawag dito, mascara or any, ano lang siya, laman na taba. Tapos ang lambot. Tsaka ano, hindi siya, tawag dito, malambot guys. Hindi siya mahirap kainin. Tapos may isang itlog. Tapos fried rice. Perfect bite. Ito naman yung kanilang bulalo soup.
Matatagpuan nyo sila dito sa bagong bukas na Foodpark sa may Landayan, besides Lolo Oweng, Via Crucis Church, Hernandez Street, Barangay Landayan, San Pedro City, Laguna.